Sa number 3, ang winnability factor ukon ikasarang nga magdaog ang isa sa mga rason ni Mayor Albee Benitez sa pagtukod sang hybrid nga political party nga ginalakipan sa mga anay kasumpong sa politika nga mangin kaupod niya na para sa sini nga piniliay. May report si Nico Delfin.
Antes pa sang bulan sang Oktubre, plano ni Mayor Albee Benitez nga hingadlan ang lineup sang Asenso Bacolod para sa natalana nga 2025 local elections. Pero indi malipod nga madamo na ang luyag mapalista sa iya ginakabig hybrid nga political group nga ginalakipan sa mga anay kasumpong sa politika, nalakip na diri mga katapo sang Grupo Progreso nga karon kaalyado na nila.
The party is only as strong as your winnability is strong. Kung you can, even from perception lang and in reality nga bakod gid ang imo nga party, you will also solicit the support kag, you know, they will toe the line. So at the end of the day, it's the winnability factor amo na ang ma-unite sa amon tanan.
Ginpathag sang alkalde nga magapabilin ang equity of the incumbent, pero luyag niya man nga mapasiguro ang kadalag-an sang tagsa ka mapili nga kandidato.
I think after the December launching sang Asenso nga grupo, I think the political landscape is changing and the political alignment is also changing. So it's the first time nga we are moving towards a, ano siya, it's a hybrid sa mga lain-lain nga grupo.
Gindugang pa sang alkalde nga sa karon nagapabilin nga united kag mabakod ang grupo, samtang nagahulat ang kadam-an sa mangin lineup sang Asenso. Nico Delfin para sa Digicast Negros.